BilangPIlipino.
Hindi raw patatawarin ni Mayor Duterte ang mga pulis na sangkot sa droga at iba pang iligal na gawain. Naghahanda na rin daw si Digong sa pagpili ng susunod na hepe ng P N P na makatutuwang o makakatuwang niya laban sa krimen. Nasa gitna ng aksyon, si Ghem Avanceña.
Wala pang inilalabas na listahan ng kampo ni presumptive President Rodrigo Duterte sa mga posibleng maging hepe ng Philippine National Police oras na umupo na ito sa Malacañang. Pero sa mga social networking sites, matunog ang pangalan ni Police Chief Superintendent Ronald Bato de la Rosa, ang dating hepe ng Davao City Police at kilala ring kaibigan ni Duterte. Siya rin ang dating commander ng P N P Reactionary Standby Support Force na narilib sa pwesto dahil sa mga post sa Facebook. Nakilala naman si De La Rosa dahil sa mga matagumpay na operasyon nito laban sa krimen at iligal na droga. Isa sa mga di makakalimutang accomplishment niya ang pagsagip sa negosyanteng biktima ng kidnap for ransom noong twenty thirteen kung saan napatay ang tatlong suspect.
Isa na doon yung uh, kidnapping incident na nangyari doon sa uh, isang bata na na na-resolve din nila yon. And pangalawa yung suicide bomber na I think uh, Indonesian yata yon. And pangatlo yung uh, yung sa kinidnap din for ransom na businessman, businesswoman na dito na rin trinansak yung uh, pagkuha ng pera. So dito sa may Allied Bank.
Sumikat din siya dahil sa Operasyon Tokhang o Toktok Hangyo na tumutugis sa mga suspected drug pushers at users. Tumanggi munang magbigay ng pahayag si De La Rosa. Ilan rin sa matunog na pangalan sina Region eleven Director Chief Superintendent Manuel Gaerlan at Chief Superintendent Ramon Apolinario na dati ring Davao City Police Director. Muli namang nagbanta si Digong sa mga pulis na nadadawit sa mga iligal na aktibidad.
Some of the generals in the police, I'm sorry to say, are tainted with drug, uh, the drug problem. Yung mga police na nasa into the really uh, drug activities, uh, I would suggest that uh, you you retire now na may matanggap pa kayo. Uh, kasi pag uh, nandiyan na ako, I will never tol- tolerate the presence of the police in the Philippine National Police. The presence of the police who is into drugs. And after you are out, be careful because I will watch you.
Kabilang sa mga nasampulan na ni Digong ang ilang miyembro ng Davao City Police. Noong nakaraang buwan, nakulong ang isang pulis sa presinto kung saan siya nakadestino matapos pagnakawan ang isa sa kanilang mga preso. Pinatay naman ng di pa nakikilalang riding in tandem noong Abril labing-walo ang pulis na si Librado Nalzaro Junior na nagpositibo sa random drug testing. Umaaksyon, Ghem Avanceña, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.